Problema siya para sa akin, yung mga tauhan ko nagrereklamo.
Dahil
Dahil hindi sila makatulog, hindi safe yung bahay. Yung pillar po ng bahay mismo, nagsa-separate na po yung first, yung vibration po ng katabi po naming manufacturing.
anong nagkukos po noon?
Yun po yung Roberts.
Napag-usapan na ho namin yan eh. Sabi ko, bigyan ng mga hanggang Friday. Pero kinausap na po namin ng company, sabi eh, tigil daw naman yung production nila.
Engineer, well then talk to Mayor Dennis Felipe Hain. Siguro pwede siya makapag-decide being the mayor na para ipatigil muna, issue ng cease and desist order totally zero. And then para gumawa ng paraan na ayusin yung problema para mawala ng vibration, kung anong mga equipment o technology ang dapat put in place to stop that vibration.
Sige po, Senator. Bali, kausapin ko na lang po agad.
This is of urgent concern. Buhay ng mga tao na kasalala dito.
Yes po, Senator.
So call after the program, tell Mayor by tomorrow I want a cease and desist order issued upon this company, sir, para maprotekta yung buhay ng mga tao.
Sige po, Senator. Bali, sabihin ko po.
Kinabukasan, sir, sinamahan po ng reporter natin na si Jen, si Ma'am Era, no, sa lugar at nagsagawa po ng inspection.
Mm-hmm.
At ah, may good news po.
Ay, anong gusto ko? Bigla akong lumakas. Ma'am Era Nen Arconada, magandang magandang hapon po sa inyo, ma'am.
Magandang hapon po, Idol, Senator Raffy. Good afternoon po.
Ano pong pinaka-latest dyan, ma'am?
Uh, praise God naman po, wala na pong uh, vibration up until yesterday. Kaya lang po, Senator, actually, maganda yung, ano, sir, Senator eh, yung from the past two weeks or one week from pagpunta ko po dyan sa inyo, pag humingi, uh, nung humingi po ako ng tulong, wala na pong vibration, Senator. Nakakatulog na po yung seventy-four na katao na nandun po currently natutulong dun po sa uh, mismong bahay.
So ano pong ginawa ng kumpanya at ano pong ginawa ng uh, city administrator dyan sa Cabuyao, Laguna? Nakausap natin si Sir Librado para yung problemang itong sinabi niyo sa akin, yung vibration na wala.
Last Friday po, nung nag-usap po yung uh, city administrator, nagkusa daw po mismo yung Robert na kunin po yung uh, stamping machine na yun po yung nagko-cause ng vibration.
Mm.
So, opo, uh, mismo daw po yung Robert na kusa na kunin na lang daw po nila yung new machine.
Okay.
Bago lang po daw talaga yung machine, sir.
Wala naman tayo problema doon yung kanilang negosyo, ituloy-tuloy lang nila yon, magnegosyo lang sila hanggang gusto nila.
Yes po.
Huwag lang yung may napiperwisyo.
Opo.
So, tinanggal yung, yung machine na nagkukos ng vibration, pero tuloy pa rin negosyo nila, okay sa atin yon.
Yes.
Tama.
Yes po. Yes po.
Good.
Yes po, sir.
Pasalamatan natin, of course, yung ating uh, kaibigan dyan sa Cabuyao, Laguna, si Sir Librado Di Maunahan.
Yes po.
Sir! Sir Librado, City Admin.
Sir, Senator.
Sir, mabuhay po kayo, sir.
Mister Senator, good afternoon po. Mabuhay din po kayo, Mister Senator.
Mas maganda pa kayo sa hapon ngayon, sir. Napakasaya po namin at masaya po yung mga taga Laguna. Ang bilis niyo po umaksyon, sir.
Opo. Opo, opo.
Sir, ang bilis niyo umaksyon.
Opo, ang apelyido, ang apelyido, ang amin pong mayor ay napaka hands-on na mayor.
Thank you.
Si Mayor Dennis Hain po, ayan po ay action agad.
Dennis Hain.
Ayun. Eh, siyempre,
Parang katulad nyo, kung kayo ay action agad, si Mayor Dennis Hain po ay action din agad.
Dennis Hain.
ibig sabihin, nagmana po kayo kay Mayor Dennis Hain na mabilis umaksyon si Mayor, mabilis umaksyon ang admin.
Nagmana po kami sa aming, ma, nagmana po kami sa aming administrasyon, sa aming mayor.
Ayun, okay. Sige sir, pakiparating po kay Mayor ang aking pong taus-pusong pasasalamat at uh, paghanga sa kanya dahil sa kanyang pag-aksyon kay Mayor Hain.
Apo, apo. Apo. Apo.
Thank you po talaga.
Apo.
At siyempre sa inyo na rin, sir.
Apo. Kasi, kasi po, Mister Senator, ang Cabuyao po ay, ang advocacy po namin ay business friendly and a livable city. A business friendly and a livable city. Ibig sabihin, kami po ay tinatanggap po namin ating mga namumuhunan bilang siya ng pinagmumulaan ng hanap buhay ng mga taga-Cabuyao.
Tama, tama. Opo. Opo.
Pero nire-regulate din po namin sila para naman yung mga naghahanap buhay na ito ay magkaroon naman ng magandang pamayanan sa loob din ng Cabuyao.
Very well said, very well said.
So magkasama po yon, kinakailangan po ay aming pinataguyod ang hanap buhay at ginagawa din naman po namin ang aming syudad ay kinakailangan tamang-tama sa mga naninirahan dito.
Ayun.
Maayos para sa ninirahan dito.
Ayun, sir, again, paulit-ulit ha. Pakisabi kay Mayor Dennis Hain, uh, maraming salamat, talagang aksyonan po siya. At uh, siyempre, kung ano yung amo, yun yung mga tao. Eh, yung mga tao ni Mayor, mabibilis din umaksyon.
Tama po yon.
Mabuhay po kayo dyan, sir.
Tama po yun, maaaring kwan.
Opo. Thank you, sir, ha.
Opo, mabuhay din po kayo, Mister Senator. Mabuhay din po kayo.
God bless po. Thank you po. Ma'am Era, mapalad kayo.
Senator, opo, Senator Raffy.
Yung mga kinaukulan nyo dyan, eh, mabibilis umaksyon pala.
Ah, Senator Raffy, may na-receive po ako na feedback galing po dun sa bahay ng mga tauhan ko. Currently ngayon, tumawag nga po sila. Nag-feedback sila, Senator, na uh, yumanig daw po ulit yung bahay around nine to ten A M.
Ano sabi? Na naman, bumalik. Oh, no! Eh, tawagan ulit si admin. Oh.
Admin.
Ay, yumanig ulit. Ay, kumbaga, ningas kuko na pala itong ginawa nitong ano, Robert.
Ayan, dyan pa po, sir.
Sir Librado,
Apo, babalikan ko po. Babalikan ko po. Ngayon, ngayon din.
bumalik na naman. Kumbaga, pinagbigyan ng tayo sandali. Pagtalikod, eh, bumalik ulit. Matigas ulo talaga itong Robert. So,
Hindi, baka, baka ho, baka ho i-pull out lang, nag, uh, nagyanig. Pero baka minsan lang naman ho yun. Baka minsan lang.
opo, paki...
Akin na i-check. Akin po na i-check po.
Ngayon na po, sir.
Ah, ngayon na po, ngayon na po, ngayon na po, ngayon na po.
Ayun. Sir, thank you very much, uh, sir. Thank you.
Apo, sige po.
Ma'am Era, yun ang gusto ko.
Kasi
From time to time, monitor kayo. Ayoko yung ningas kogon. Gusto ko, pag may ginawang action itong Robert Automotive Industrial Parts, tuloy-tuloy yan, walang katapusan.
kaya nga po, Idol, ngayon lang po tumawag.
Mm-hmm.
Eh, minute ko po yung tawag po ng natin ngayon. Uh, kinausap po ng ano, kasi nag-text sila, Idol, na yumanig daw ulit.
Nako.
Eh, paano yan? Takot ulit ako.
Ah, eh tama lang po, butit nabanggit niyo yan. Eh ayan na, eh, si Sir Librado nakikinig hanggang ngayon. So babalikan nila para inspeksyonan ulit kung kinakailangan. At kung yumanig na naman ulit, inspection natin. Huwag natin tantanan hanggang sa talagang totally tumigil. Okay?
Opo, opo.
Pero yung sound, maingay po. Bukod sa yan, eh, meron din ba reklamo sa ingay?
Ah, maingay. Opo, maingay po sila. Wala naman pong problema kasi okay lang din, maingay. Basta wala, hindi lang po yung safety ba. Kung sa...
Pag sinabing maingay, baka nasanay na yung mga tauhan nyo. Hindi nakatulog yung mga tauhan nyo sa sobrang ingay o na-immune na?
Okay. Ah, maingay na, maingay po talaga sila, Senator. Ang problema lang po talaga namin is yung vibration kasi yung mga cracks namin, hindi na. Kaya yung last time po, sabi nila, uh, they were thinking na yung reklamo po namin is about sound lang. Sabi nila, hindi naman nagko-cause ng cracks yung sound. Sabi ko, sir, kaya nga, hindi niyo po ba, sabi ko sa kanila as idol na, kaya po sir, hindi kayo nakapag-think na magko-cause ba ng cracks yung sound. Sir, vibration po yung main cause. Bakit po kami humiling sa inyo?
Tama, tama.
Actually, Senator, for the last eight months, kung hindi po dahil sa inyo, through po your very supportive and abrupt action, without po your office, Senator, hindi po kami, even the city, the barangay, parang umaaksyon, pumupunta doon, pero iba po yung action niyo po, Senator.
Sir Librado, ano kaya kung palipatin na lang natin itong automotive company nito, yung malayo sa kabihasnan?
Akala, akala ko po isa lang stamping machine yan na ipinako nila na hindi na, kanila naman ho itinigil na.
Eh pero meron daw po ulit.
Kaya nga for one week, kaya ko gusto itanong kay ate, yan ba'y tuloy-tuloy uli o minsan lang nilang naramdaman? Baka naman ho iba na ang cost noon.
Yung vibration po, sir, yung vibra- one hour po kanina hanggang nine A M daw po until ten A M.
Yan ba'y tuloy-tuloy?
Pero okay na po.
Ah, sige, sa check ko, check ko.
Ngayon, wala naman po.
Wala naman ngayon, wala na ngayon, wala na.
Wala na ngayon. Opo. Thank you po.
Ah, sige, sige, sige.
Kasi alam nila na mag-aalas dos ng kasi ko tinigil.
Sige po.
Pagtapos ng programa, mabalitaan ko, meron na naman. <laughs> Oh, wag naman sana.
Hindi po, ate, ah, check po natin, check po natin.
At saka, Sir Librado, baka pwedeng paki-advise sa kanila na maglagay sila ng, ewan ko kung anong device yun, na para mabawasan yung noise pollution, na para makatulog naman maayos yung mga tauhan.
Apo. Yun naman po, ikaw, yun naman po, i-advise po natin. Saka, ako po ay personal na napunta dyan, pupunta ako po personal.
Ay, salamat. Sige po. So,
At ako, mag, ako mag-report sa inyo. Ano pa?
bukas, usap ulit tayo, sir, ha? Kuha ko ng feedback.
Yes, yes, Mister Senator.
Thank you po, sir, Mister Administrator.
Apo, apo, apo. Thank you po, thank you.
Thank you po. Magandang hapon. Ang party list na masasandalan, A X I S.
Number sixty-eight sa balota.
Ma'am Era, bukas usap ulit tayo. Kuha ko ng development, kuha ko ng update. Tingnan natin kung may pagbabago.
Okay?
Thank you po, Senator.
Doon sa sound ako, kasi sabi mo sa pagyanig, isang oras na nawala na, na malaking kabawasan.
Thank you po.
Pero gusto ko hindi malaking kabawasan, gusto ko totally wala. Tapos pati yung sound dapat matanggal para makatulong naman maayos yung mga tauhan nyo.
Opo.
Okay, ma'am?
Aalis na din po sila from Cebu, Senator. Papunta na po sila ng Cebu mga next week po. Yung seventy katao, aalis na po ng Laguna. And thank you po, Senator.
Oh. Bakit aalis na? So, wala na kayong mga tauhan doon.
Ah, kasi po per project lang po kami. Yung bahay po na yun, Senator, is stayan lang po ng mga pag may project sa Laguna or sa may project po sa Luzon area.
Okay. Okay, okay. Sige. Well, gayon pa man, dapat matigil talaga yung vibration na yan, tuluyan na dahil eh, ang susunod niyan, buti na lang, hindi tuluyan gumuho. Eh, paano kung sa sobrang vibration, baka gumuho yung building at may masasaktan. Sige, ma'am, ma'am, usap ulit tayo bukas, ha? Thank you, ma'am.
Yes po, Senator. Yung gusto ko lang din po, again, magpasalamat po sa inyo, sa city government, sa Abrupt Action this past few two weeks, and especially po sa inyo, Senator. Thank you po.
Thank you po.
Yung thousand na katao, even extended sa family dito sa Cebu, sa company po namin, are always supporting you, Senator, for your big help.
Thank you po. Maraming salamat po. Kumusta naman po sa mga taga Cebu, mayong hapon sa tanan din ha ng uh, paminaw karon uh, sa Cebu.
Salamat tayo, Senator.
God bless po. Thank you.
God bless po. Praise Jesus for your life, Senator.
Thank you po.